Ay naku, ang magulong buhay ng two B. Ito sa Marijoy, si Miley Cyrus ng S S C two B. Ito naman si Patricia. Ang walang kasing gandang binibining Patricia Estrada. At syempre, at syempre, ang inyong lingkod, Rolando Ramos, <laughs> nag-uulat. Ito, pa-epal si Patrick, oh, tingnan nyo. Yan, mahilig sa A P niya, ang pangit-pangit naman. Yun naman, ang mga, <laughs> ang mga naglalanding mga matataba yan. Si Marjorie yan. Sobrang taba niyan. <laughs> Ang mga matataba dito sa room, syempre, si Linpit. Tingnan, nahiya pa. Si Anila, syempre, ang anime addict. Hi, Anila. Hi. Si Marjorie. <laughs>
Lucia.
Hi, hi, Marjorie.
Hi.
Si, si Pa-Apple Girl. Hi. Ito si Angelo to, singer din yan. Hi, Angelo. Hi. Ito si Father Car. Hi, Car.
Na ano yan?
Hi. Ito si Fausto. Hi, Fausto. Hello. Ito si Kuya John Michael. Hi, Michael. Ito si Angel. Hi. Hi, Michael.
Hello!
This is Earl. Hi, Earl. Hi. Makulit mo, makulit.
Lalagay mo sa YouTube yan?
This is Kim and G M. Hi, Kim. Hi, G M. Hello. This is Kuya Luigi. Hi, Luigi. Hi.
Shut up.
Vernon and Pauline. Hi, Pauline. Hi. Hi, Vernon.
No, no, no.
Ang charis ng tubig. Baka po. Si Joyce. One of our mathematician. Hi, Joyce. Si Apple. Mahiyain din si Apple, kaya ayaw niyang humarap. Tingnan mo siya. Si Pauline yun, ayaw niyang humarap. Ito si Paula. Ha? Ed Ship sa... Ed Shop. Ed siya, Ed, Ed, Ed. Hi, hi Paula. Apply kay... Hi. Uy, wait. Meron pa po si Zenya. Hi, Zenya. Si Cherilyn.
Si Na parang makukulam.
Si Michael. Ay, si Samya pala. Sorry.
Sabi boy.
Si Ferry. Si Lopez. Si Binibining Lopez. Tapos si May. Singer yan.
Rachel Ann Ann Stop.
Singer daw yan. Tapos yan si Micaela. Ito naman si Chari. Pa-epal yan eh, mapiling. Ito si, si, si Vanessa. Hi, Vanessa. Hi.
Naman, amo.
At syempre ako na naman ulit ang inyong lingkod, Rolando Ramos, nag-uulat. Hi, mataba! Hi.
Yan po ang magulong buhay na to. Merong absent si, si Janelle Bondoc tsaka si Pam Paulo kaya wala sila dito.
Next time, kompleto na sila.
Na? Ma'am, sinerge lang po sa ano, sa Yahoo.
Ano ba na yung ano, Perry?
Sinerge lang po. Sa ano po, sa Globe.
Ay, ma'am, mabel na yan.
Ma'am, di ko lang po nila daw yung sa mga sa kanila. Crush po nila. Ma'am, di ko na ako mention sinasali.
U S B na ako. Kasi, ba't wala kang cellphone?
Ay, paburn mo, paburn mo rin ka ako.
Tsaka pangalan ka mo, hindi ka naman nasa.
Wait.
Ay, pera mo.
Wait.
Patricia! Ay, Patricia, Patricia.
Mapiling niyo yung kami. Magtakap pa ako.
Mapili ka.